Bakit siya umiiyak? Ano bang nabasa niya? Tanong ng isang binatilyong nakaupo sa bandang likuran ng internet cafe habang nakatingin sa dalagang nasa unahan. Nanginginig ang balikat at tinatakpan ng palad ang kanyang bibig habang patuloy ang pag-agos ng luha. "Di ko alam," sagot ng kasama niyang gamer, pansamantalang inalis ang tingin mula sa monitor na puno ng laro. "Bigla na lang siyang ganyan." Sa sulok, napatigil ang staff na naglilinis ng mesa at hindi mapigilang mapansin ang dalaga nakasubsob sa keyboard. May nakasabit na lumang headset sa kanyang leeg at basang-basa na ng luha ang mga mata. Sa lumang monitor, nakabukas ang isang social media account at bagamat malabo mula sa distansya, kita ang mga linya ng mga komento. Tila mga salitang may bigat at sugat na hindi kayang takpan ng ingay ng clicking at tawanan ng mga naglalaro sa paligid. Nang lapitan ng staff, doon nila nakita ang dahilan at kahit sila, hindi na napigilan ang sariling luha.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Sa isang siksikang internet cafe sa tabi ng palengke, madilim ang paligid maliban sa mga ilaw ng monitor na kumikislap-kislap. Ang mga binatilyo at kabataan ay abala sa kanilang mga laro. Nagbabatuhan ng sigaw at tawanan, tila walang pakialam sa kung sino man ang katabi nila. Ngunit sa isang sulok, isang dalagang payat, nakasuot ng lumang beige na t-shirt at halos kupas na pantalon ang nakaupo ng tila guguho. Mahigpit ang kapit ng kanyang daliri sa keyboard, habang ang isa niyang kamay ay nakatakip sa kanyang bibig na tila ayaw niyang marinig ang sariling hikbi. Ang headset na nakalaylay sa kanyang leeg ay parang alaala ng mga oras na ginamit niya ito upang mag-aral, maghanap ng trabaho o magpasa ng aplikasyon online. Ngunit ngayong gabi, iba ang laman ng screen. Mga salitang walang awa, mga komentong paulit-ulit siyang hinuhusgahan, pinagtatawanan at pinahihiya. At sa bawat linya ng paninira, tila ba'y may kumakalas na piraso ng kanyang lakas. Hindi sanay si Maria. Oo, siya na naman, sa ganitong klase ng sugat. Lumaki siya sa hirap, alam niya ang gutom, ang pagod, ang sakit ng pagtatrabaho habang nag-aaral. Ngunit iba ang sakit ng mga salitang nakikita niya ngayon.
Walang hiya, ambisyosa, hindi ka bagay sa trabaho, mukha kang kawama. Mga salitang itinapon ng mga taong hindi niya man lang kilala. Akala niya matapos ang huling interview na pinagdaanan niya, matapos siyang ipaglaban ang sarili, tapos na ang lahat. Ngunit nang kumalat ang litrato niya sa social media, nakaupo, nakasuot ng lumang damit at naghihintay ng interview, ginawa siyang biro ng buong internet. Kinuha ang kanyang larawan, nilagyan ng captions na nakakatawa para sa kanila pero nakakasakit para sa kanya. At ngayong gabi, sa lumang internet cafe na tanging abot kaya niyang puntahan, doon niya nakita ang daan-daang komento laban sa kanya. Komentong tila ba sinisira hindi lang ang kanyang pangalan, kundi pati ang kanyang pagkatao. Nang lumapit ang staff, isang matandang babae na matagal nang nag-aalaga ng internet cafe, maharang hinawakan nito ang balikat niya. "Iha, anong nangyari?" Tanong nito, mahina at puno ng pag-aalala. Hindi na nakapagsalita si Maria. Itinaas lang niya ang monitor, ipinakita ang screen na puno ng mga salita, at doon nakita ng matanda kung paano ginawang biro ng mundo ang isang inosenteng larawan. "Diyos ko," bulong ng staff at sabay na ring napaluha. Hindi dahil sa litrato, kundi dahil alam niya ang bigat ng mga salitang iyon. Alam niya kung gaano kasakit na pagtulungan ka ng mga hindi mo kilala at pagkaitan ka ng dignidad sa pamamagitan ng isang klik. Unti-unting natahimik ang paligid. Ang mga kabataang kanina lang ay nagtatawanan sa laro, isa-isa ring napatingin. At nang makita nila ang nakasulat sa screen, nagsimulang mabura ang ngiti sa kanilang labi. Hindi lahat, ngunit ilan sa kanila, natamimi. Sapagkat sa sandaling iyon, nakita nila hindi lang isang dalagang umiiyak, nakita nila ang refleksyon ng bawat taong na maaring maging biktima ng salitang walang habas. Isang larawan, isang post, isang biro, at buhay ng isang tao ang kapalit. Ngunit hindi dun natapos ang gabi. Habang humahagulhol si Maria, marahang siyang inalalayan ng staff. "Iha," sabi nito, "huwag mong hayaan na sirain ka ng mga salita nila. Alam mo kung sino ka. Alam mo ang totoo. At higit sa lahat, hindi ka nag-iisa." At sa gitna ng mga computer na puno ng ilaw, sa amoy ng lumang kuryente at ingay ng keyboards, nagkaroon ng kakaibang katahimikan. Isa-isang lumapit ang ibang kabataan, nag-abot ng tissue, nagpakita ng simpatya. May ilan pang nagsabing, "Ate, huwag mo silang pansinin. Hindi mo kasalanan. Hindi ikaw ang mali."
At sa gabing iyon, natutunan ng lahat ng nasa internet cafe ang isang bagay, na ang social media kayang manira pero kaya ring magtulungan. At si Maria, kahit basang-basa ng luha, kahit sugatan ng puso, ay huminga ng malalim. Sapagkat alam niyang may isang panig ng kwento na hindi kayang burahin ng kahit anong paninira. Ang kanyang katotohanan, ang kanyang laban, at ang kanyang lakas. At iyon ang magsisilbing paalala na minsan isang tao lang ang kailangan, isang taong tatayo sa tabi mo upang iparamdam na hindi ka kailanman nag-iisa.